Hi guys, good morning, good afternoon, good evening. Welcome to SESST NOAH TheHogFather Channel. Ang topic natin ngayon is uh, mga gawain sa panahon sa tag-ulan at taglamig. Dapat mag-injection. So ang unang ginawa natin is ginawa natin sa ating uh, anak ni Mukang na seven, uh, Lucky seven piglets. Uh, sila po ay nasa almost forty days na. Ito yung uh, forty days na bak-, uh, biik natin. At ang ginamit namin na injection sa ngayon is dalawa, uh, Bacterid, Bacterid at saka Ivermectin. So dito sa kay anak ni Mukang, uh, Bacterid ang ginawa namin dahil sa malamig ang panahon, lalo-lalo diyan sa uh, farm namin, sa, dahil nasa bundok kami sa bukid, so malamig. Ano ba talaga ang Bacterid? The Bacterid is a broad spectrum injectable antibiotic with enrofloxacin as inactive ingredient. So, uh, depensa ito sa mga uh, lalong magtatai pa yung ating baboy at saka yung mga biik. So kaya uh, in-inject namin para mawala yung ating uh, uh, mga problema sa katawan ng ating baboy. At kanina din, uh, dinagdagan din namin ng uling. Pinakain namin sila ng uling. Uh, hindi naman sila masama yung uh, ano nila, yung uh, healthy nila. Uh, wala namang problema, kumakain pa nga. Yung, ang ano lang is depensa lang tayo para sa ating mga pangyayari dito sa malamig na panahon at tag-ulan na panahon. Kaya andito si uh, ang ating mga B M I C technician, uh, si Paul, uh, yung ating leading uh, leader na technician, uh, si Paul at si Bax, ang kasama ngayon na, ni Uncle Joe na nag-inject sa ating mga bak, uh, uh, sa ating mga biik dito sa ating SESST NOAH TheHogFather Farm. Kaya uh, nag-inject sila para depensa sa ating mga uh, biik na panahon sa tag-ulan at taglamig. Kaya tayo po ay nagpapasalamat sa ating uh, mga technician na andyan palagi, always, na pag anytime, pag sinabi mong mayroon tayong problema, mayroon tayong gagawin, uh, andyan sila, maasahan, maasahan sila umaakyat at uh, mag-i-inject at gagawa ng mga paraan dito sa ating farm. At bago ito sila pumasok, uh, pinakita ko na doon sa aking video ng isang araw na naligo muna. Naligo muna sila. Lahat yung mga damit nila, uh, inisprayhan uh, sa uh, antibiotic, uh, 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 biosecurity para hindi sila uh, magdala ng uh, mga virus dyan sa pagpasok sa ating kulungan. At saka yung mga uh, sapatos nila na iwan doon sa labas, at saka yung boots na uh, butas na uh, prepare natin para sa kanila, ayan po ang ginagamit. Ito naman yung anak ni uh, Marites ngayon, uh, ito po ay injection, uh, in-inject namin sila ng Ivermectin. At ito naman Ivermectin is a uh, injection should be given only to subcutaneous uh, injection to the neck of swine as recommended dose of level of three hundred M C J of ivermectin per kilogram. Uh, ito naman sila po ay uh, para sa mga uh, dewormer na ating mga biik. So uh, dahil, uh, sa linggong, sa darating na linggo, uh, iwalay na sila sa kanilang uh, mama pig na si Marites. So ito naman si Marites, mayroong uh, thirteen piglets na buhay. Uh, actually ano to, uh, uh, seventeen, tapos patay yung tatlo, tsaka namatayan pa ng isa. So thirteen na lang ang naiwan na healthy piglets right now. So magiging uh, twenty-eight days na yun sila sa uh, six ng October. So magwalay na naman. At uh, kaya andito si, uh, kasama naman natin si Paul at saka si Bax. Sila yung uh, nag-i-inject na naman sa ating mga uh, piglets sa anak ni uh, uh, Marites. Uh, so by, by Sunday, babalik na naman to sila para iwalay na naman natin to sila sa ano natin at ilipat si Marites doon sa uh, yung kulungan muna na pang-relax sa bagong walay na inahin. Kaya ayun, uh, ito sila ngayon uh, while uh, waiting sa yung mahirap yung pagsiguro ng pagpalabas ng liquid na uh, injection na to, kaya mahi- nahirapan si uh, Paul. Pero pagkatapos nan, uh, madali lang yan kasi diretso-diretso lang yan. Kulang lang siguro ng uh, paglagay ng uh, hangin doon sa loob ng uh, bottle, kasi alam niyo man pag uh, walang hangin yung bottle kasi minsan mahirap ipalabas yung uh, kanyang uh, laman doon sa loob. Uh, na-experience ko na yan noon nung na ako'y nag-inject sa aming mga kambing. Ang hirap ipalabas yung uh, liquid doon sa ilalim ng bat, uh, sa loob ng bottle. Kaya lagyan mo na ng hangin yung bottle, push and uh, push mo na yung hangin doon para makalabas yung uh, liquid na nandoon sa bottle. Kaya ito, medyo matagalan, matagalan si Paul dahil uh, mahirap nga uh, paglabas ng ano, oh, ito na, umpisa na. So, uh, andito na si Kuan, oh. So, ito na naman si uh, Mukang ang uh, ma Mama Pig noong uh, eight, uh, seven, Lucky seven, naglandi na naman. So, nagtry sila paano si ipalandi si Muk si Mukang, oh, tingnan mo, oh. Hit na hit talaga. At tayong tayo yung ulo. So, uh, na E I din to sa ganina uh, ni Box. Kaya hopefully uh, mabuntis na rin ito. Ang ginawa namin uh, yung uh, Petrin uh, large white na semen. Petrin na large white na semen ang ano namin, ginamit namin na semen para sa kay Mukang. Kaya ito na naman si Mukang nag-hit, talagang hit na hit si Mukang, tayong tayo yung ano niya, uh, tenga niya. Kaya ito na naman, ito yung sinasabi namin na pagkatapos ng pagwalay doon sa Mama Pig na si Marites, uh, ilagay dyan sa uh, kulungan na yan para makarelax. Uh, sinapawan ko lang si Paul sa nagsa- nagsasalita kasi may music. Uh, alam mo naman, pag may music yung ano niya, background, uh, hindi pwede yun sa YouTube. Kaya ito, sinapawan ko lang siya. Sinabi ko lang yung sinasabi niya. At sa dito naman sa kulungan namin, mayroong C C T V na ilagay namin. Uh, isa pa lang ito na, na uh, nilagay nila, pero may dalawa pang darating. Ang isang C C T V doon sa gestating at saka yung isa doon naman sa labas, uh, ilagay para makita kung sino yung uh, pumapasok sa ano sa uh, kulungan. At uh, lahat na po ito, pag mayroon na mga C C T V, uh, makikita na natin araw-araw kung ano yung mga uh, sino yung pumapasok dyan sa loob at labas. Kaya mga kapatid, sa mga subscribers dyan, shout out muna tayo uh, para ma, ano na, ma, masaya na naman yung ating mga new uh, subscribers na sumusunod sa atin.
Ano siya, antibiotic pa, para sa post-weaning diarrhea.
Kaya uh, i-set out natin yung ating mga uh, kaibigan at mga kasama. Shout out of course kay Farmboy T V. Shout out dyan kay Magbubukid uh, H five U, uh, kay Jumper Vlogs.
Kay uh, Sulit Mix T V, kay The Pinoy Panel Bitter Kuya J, si Kuya J, at si, of course, si Titi Telma, uh, Bautista Family, at saka si Irma Hernani Rites, Hernani Rites, shout out dyan sa iyo. Jones Backyard, Emma Slice, shout out. Uh, sino pa itong mga kanon natin? Si Ricorex, uh, shout out dyan uh, kay Chip Chip Piggy, Bong's Body, uh, Billionaires, Great Vlog, Mayet Channel, Tommy John Bakal, at sa lahat ng mga dumadaan lang na nakapanood sa ating vlog, uh, please don't forget to uh, like, uh, don't share it, but uh, just comment and like and subscribe. So ito po yung ating swimming pool. Ito yung ating swimming pool na ginawa natin para mapunduhan ng tubig para panglinis sa ating kulungan. At dahil uh, sinabi ni Paul na lagyan natin ng uh, asin para hindi siya ma-, ma-, maraming mga insekto na pumapasok. So nilagyan namin ng asin, uh, five kilos na asin yan para ilagay namin kasi itong tubig is ulan. So kailangan na malinis siya, lagyan namin ng asin para ito na rin ang gamitin sa panghugas dyan, pangpaligo, lahat-lahat para sa ating babuyan. Kasi pag makainom din ng ating mga baboy nito, so hindi rin sila maano kasi na lagyan na natin ng asin. So hopefully, uh, okay na yun ang ano natin, uh, bagong uh, swimming pool. Kaya sa lahat ng magbababoy dyan, sa mga greaser, uh, ingat po kayo. Labanan lang natin ang ating buhay. Patuloy tayo sa pag-alaga ng baboy. At manalangin tayo sa Panginoon na palagi tayong gabayan ngayon at magpakailanman. Amen. God bless, God bless, God bless sa lahat. At maraming salamat sa inyong uh, panahon sa pag-aalaga ng baboy at kasama natin sa buhay na walang hanggan. Maraming salamat po. God bless.